Si Tatay Orlando ay kilala sa kanilang barangay bilang mabait, tahimik at mapagmahal na ama, ngunit nang tumanda siya, unti-unting nagbago ang lahat. Dumating ang demensya at kasama nito, ang unti-unting pagkalimot sa mga pangalan, mukha at alaala. Tuwing gabi, si Tatay ay laging naglalakad palabas ng bahay. Iisang daan lang ang tinatahak niya, iisang direksyon. Ang akala ng lahat, palagi lang siyang naliligaw. Hinahatid nila siya pabalik, pinagsasabihan, pinipigilan. Pero kinabukasan, uulitin niya ulit. Hanggang sa isang gabi, nagpasya ang buong pamilya na sundan siya ng tahimik. Tahimik nilang minamasdan si Tatay habang binabagtas ang madilim na daan, paika-ika, nakatungkod, ngunit may lakas na tila hinihila ng isang malalim na alaala. Halos 100 hakbang ang tinahak niya bago huminto sa harap ng isang lumang bahay na halos di na makilala. Naupos ang puso ng pamilya nang makita nila ang mga mata ni Tatay Orlando, puno ng nostalgia, lungkot at pagmamahal. Hinaplos niya ang kalawangin na gate at bulong niya, "Mga anak, nandito lang si Tatay. Sundan niyo ako pauwi." Napatingin ang pamilya sa isa't isa, naguluhan, nasaktan. Dahan-dahang lumapit si Ana, ang panganay. "Tay, anong ginagawa niyo dito?" Ngumiti si Tatay, malumanay, parang kausap ang mga batang wala na sa paningin niya. "Hinahatid ko sila pauwi. Baka maligaw pa sila, gabi na." Napasinghap si Marco, ang bunso. "Tay, wala na po kami diyan tumira. Matagal na po kaming lumipat." Ngunit hindi iyon umabot sa isip ni Tatay Orlando. Sa utak niya, bata pa ang kanyang mga anak. Sa utak niya, siya pa rin ang ama na kailangan silang sunduin tuwing hapon. Sa utak niya, naroon pa rin ang pangako. "Habang may lakas ako, hindi ko kayo pababayaan." Niyakap siya ng pamilya, luha ang ramdam ang katotohanan, hindi naliligaw si Tatay. Naghahanap siya, hindi ng daan, kundi ng panahon. Ang tahanang iniwan ng panahon, ng mga anak na sa puso niya ay kailangan pa niyang alagaan. At sa gabing iyon, sa gitna ng katahimikan, naglakad sila pauwi. Si Tatay Orlando sa gitna, mga anak sa kanyang paligid, parang sila uli noong araw na sila'y tunay pang maliliit. At sa bawat hakbang nila, ramdam nila ang bigat ng katotohanang may mga pag-uwi na hindi na para sa atin. At may mga hakbang na huli na pala bago natin mapansin. Moral na aral. Ang kwento ni Tatay Orlando ay paalala na ang pag-ibig ng isang magulang ay hindi kumukupas. Kahit manlimos ang kanilang alaala sa paglipas ng panahon, sa kanyang isip, bata pa ang mga anak niya, hindi dahil mahina na siya, kundi dahil hindi niya nakalimutan ang tungkulin niyang gabayan sila pauwi. Madalas, ang pagtanda ng magulang ay nagiging mahirap para sa mga anak. Naguguluhan tayo, napapagod, at minsan ay nalulungkot dahil hindi na nila tayo nakikilala.
Pero sa likod ng lahat ng iyon, nananatiling totoo ang isang bagay. Ang puso nila ay hindi nakakalimot. Hindi nakakalimot magmahal. Hindi nakakalimot magbantay. Hindi nakakalimot magpahalaga. At minsan, kailangan natin silang sundan pabalik sa lumang alaala para maalala nating tayo ang dahilan ng bawat sakripisyong ginawa nila. Moral ng kwento, alagaan natin ang ating mga magulang habang kaya pa nila maglakad kasama tayo, dahil darating ang araw na tayo na ang hahawak sa kanilang kamay pabalik pauwi. Efeso 6:2, parangalan mo ang iyong ama at ina, ito ang unang utos na may pangako. Gustong makasave sa kanyang binibili? Bumisita sa Smart Save to Shop, ilalagay ko lang ang link sa comment section. Gustuhan mo itong video na ito, maaring mag-like, magkomento, ibahagi, malaking tulong na yun sa aming content creator. At sundan para updated ka sa nilalabas naming video. Forever bless, God bless you. Ingat!